Magandang araw sa lahat. Ating talakayin ang patungkol sa pamilihan. Bago tayo magsimula sa ating aralin, balikan muna natin ang ating dating mga napag-aralan. Basahin at unawain ang mga simbolo at ibigay ang tamang sagot. Ano ang tamang sagot? Tama ba o mali? Mahusay. Mali ang tamang sagot. Ang supply ay tataas kung ang presyo ay tataas. Ikalawa, tama. Ang demand ay bababa kung ang presyo nito ay tataas. Ikatlo, mahusay. Ito ay tinatawag na batas ng supply at demand. Ano ang layunin natin sa ating aralin? Una, naipapaliwanag ang kahulugan ng pamilihan at ikalawa, nasusuri ang iba't ibang istruktura ng pamilihan. Ano ang pamilihan? Ito ay isang kalagayan kung saan ang interaksyon ang mga mamimili at nagtitinda. Ito din ay ang mga nagtitinda ay nagpapaligsahan upang mahikayat ang mga mamimili na bumili sa kanila. Ulitin natin, ang pamilihan ay isang mekanismo na kung saan nagkikita, nagkakaroon ng interaksyon ang mamimili at ang nagtitinda. Ang pamilihan ay hindi isang lokasyon. Ito ay isang pisikal, hindi rin ito isang pisikal na istruktura. Ito ay isang mekanismo ng palitan sa pamamagitan ng seller at buyer. Ano-ano ang mga uri ng pamilihan? Meron tayong lokal, pan-regional, pambansa, at pandaigdigan. Subukan natin itong isang gawain. Gawain na tatawagin nating Turista Ako. It's more fun in the Philippines. Saan tayo pupunta? Sa Coron, Palawan. Ano ang sasakyan natin pagpunta sa Coron, Palawan? Eroplano at sasakay rin tayo ng fast craft o isang maliit na sasakyan.
Cebu Pacific ang ating sasakyang eroplano at kunwari Pacific Maiden ang pangalan ng bangka. Anong uri ng pamilihan ang Cebu Pacific o ang eroplano at Pacific Maiden or ang fast craft? Una, ito ay maaaring pambansa kung ang kanyang biyahe ay sa loob lang ng bansa. Maaaring international naman kung naka, kung biyahe nito ay kasama na ang ibang nasa ibang bansa. Fastcraft Pacific Maiden ay isang lokal na pamilihan dahil doon lang sa area na yon makikita o bumabiyahe ang fast craft na ito. Saan tayo titira? Isang transient house. Sabihin na natin, Popoy's Transient House. Anong uri ng pamilihan ito? Ito ay isang lokal. Anong gagawin natin sa biyahe? Mamamasyal, magsuswimming, at bibili ng mga pasalubong. Anong gagamitin natin sa ating pagsuswimming? Isang rash guard at aqua shoes. Anong uri ng pamilihan ang mga ito? Pandaigdigan. Tama. Ano ang bibilihin nating pasalubong? Meron tayong Cebu Danggit at Durian Candy, Davao's Durian Candy. Anong uri ng pamilya na ito? Tama, ito ay pang-regional. Ang pamilihan ay may istruktura. Ito ay nahati sa dalawa, ganap na kompetisyon at di ganap na kompetisyon. Sa ilalim ng di ganap na kompetisyon, ito ay nahati sa apat. Una, monopolyo, monopolistic competition, oligopolyo, at monopsonyo. Tignan natin ang kahulugan ng ganap na kompetisyon. Ito ay ang kung ang pinagbibiling produkto ay walang pagkakaiba. Pare-parehas ang binebenta nilang produkto sa bawat tindahan. Walang sinumang nagtitinda at mamimili ang maaaring magkontrol ng presyo at kalakal. Dahil sa ganap na kompetisyon, ang, ang presyo ang nagsisilbing isang elemento sa pagtukoy kung ang mamimili ay hindi bibili o tatangkilik sa inyong mga bilihin.
Pag di ganap na kompetisyon, ito naman ay tumutukoy sa kung ang mga binibiling produkto ay natatangi o kakaiba. Doon mo lang sa tindahan makikita ang mga binibentang produkto. Mayroon ding nagkokontrol sa presyo ng kalakal dahil maaring siya lang ang nagtitinda nito, kaya niyang kontrolin ang presyo ng mga bilihin. Ikatlo, malalaking consumer or producer ang makikita sa pamilihan. Isa-isahin natin ang mga katangian ng di ganap na kompetisyon. Unang-una, ang monopolyo. Sa ilalim ng monopolyo, ibig sabihin, iisa lang ang nagtitinda o nagmamay-ari ng pamilihan. Ito ang nagtatakda ng presyo at walang magagawa ang mga mamimili kundi tangkilikin ang kanyang produkto. Halimbawa nito ay ang mga paliparan, train, Meralco sa katulad sa Maynila, May Manila sa tubig at Manila Waters sa ibang bahagi ng Kamaynilaan. Ikalawang uri ng pamilihan na gana, di ganap na competition ay tinatawag na monopolistic competition. Ito ay marami ang nagtitinda ngunit may isang kumokontrol sa pamilihan. Maari itong iniimpluwensya ng presyo ng kalakal. Ibig sabihin, may isa, may dalawa, may tatlong nagmamay-ari ng mga iba't ibang produkto na ibinebenta sa iba't ibang pamilihan. Dahil maaring sila lang ang nagkokontrol ng mga presyo nito o nanggagaling sa kanila ang mga produkto, kaya nilang kontrolin ang presyo ng mga produktong ito. Halimbawa, ang kumpanyang Procter and Gamble at ang Colgate Palmolive. Makikita natin na maraming itinitindang produkto pero iisa lang ang nagmamay-ari ng mga ito. Ikatlong uri ng di ganap na pamilihan ay tinatawag na oligopolyo. Ibig sabihin, marami ang nagtitinda ngunit walang kompetisyon. Ang presyo ng kalakal ay walang pagkakaiba dahil nagkakaroon ng pag-uusap o agreement ang mga may-ari ng mga kumpanya na magbigay ng iisang presyo sa kanilang mga produkto. Nagkunwari may mga kompetisyon, pero sa totoo lang, kinokontrol nila ang mga presyo ng mga produktong ito.
Halimbawa, ang tatlong malalaking oil giants sa Pilipinas katulad ng Petron, Caltex at Shell ay maaari at may kakayahang magkontrol ng presyo ng kanilang mga produkto. At ang uh, at susunod naman ay tinatawag nating monopsonyo. Marami ang nagtitinda, ngunit isa lang o isang grupo lang ang mamimili. Ibig sabihin, binibili ng isang consumer ang mga iba't ibang produkto mula sa iba't ibang nagtitinda. Ang presyo ng kalakal ay maaaring makontrol ng mismong bumibili. Mga halimbawa nito ay ang S A M or ang Power Sector Asset and Liabilities Management Corporation na kung saan sa kanya o siya o ang kumpanyang ito ang bumibili ng lahat ng kuryente na nililikha sa buong Pilipinas. Ang mga factory o ang mga planta ng kuryente ay napipilitang ibenta ang kanilang mga nalilikhang uh, kuryente sa S A M S o Power Sector and Asset Liabilities Management Corporation. Ganun na din ang National Grid Corporation of the Philippines at ang National Food Authority. Binibili ng National Food Authority ang karamihan sa mga bigas na nililikha ng ating mga magsasaka. Salamat sa inyong pakikinig sa ating aralin.